Guys! Hello! Samahan nyo kami ng aking Mudra Bells. So, nagyaya siya dito sa SM kasi may gusto daw siyang tingnan. So, eto nga, tingnan natin kung ano mga ba ang kanyang bibilhin, ang binabalak-balak niyang bilhin. So, ayan. Sige, lapitan nyo na, wag na kayong mahiya, guys. So, ayan. Yan lang naman po yung gusto niyang mabili na dati pa, kaya lang walang stock na malaki. So, ngayon, ayan na siya, matutuloy na yata sa kanyang pagbili. Dahil nga daw, minsan nawawalan daw ng gasol, ng gas. So, kailangan daw may substitute. Kailangan daw may rice cooker siya. So, ayan. Tingin-tingin siya kasi binabalak niya pa yan dati. Kaya, yan nga eh, matutuloy na siya ngayon. So, ayan, check-check pa niya muna. At syempre, guys, yung 1.8 liter ang kanyang pinapili kasi pang pwedeng 10 cups siya. So, marami yata siya magiging bisita. Kaya, ito ang pinakamalaki ang gusto niya. So, ayan. Hayaan na natin siya, guys. O, diba? Ayan, ang happy-happy naman niya eh. Ayan, namili-mili siya. O, diba? Sa kanyang, ano yan, dami yata ang laman ng kanyang bag. O, diba? Ito yan yung pagbitbit ng kanyang bag. Mukhang maraming anda. So, ayan, i-check na nga ni ate. Ititest na nga kung gumagana. Siyempre, kailangan pag bibili kayo ng mga appliances, talaga, appliances doble-doble, o nung kahit ano na disaksak, kailangan ipatry nyo kasi baka mamaya hindi pala siya gumana, o diba? Kailangan itry nyo, ayan. Kasi may 1 year warranty naman to, so pwedeng change. Pero, 1 week lang, pwede siyang napalitan ganun. Pero yung warranty niya is 1 year. So, ayan, may push cart na nga siya. Ayan, tuloy na sa kanyang pagbili. So, ayan, sige, i-drive nyo yan. Dapat matuto kayo mag-drive kasi balang araw, di ba, bibili kayo ng sasakyan. Kailangan matuto na kayo sa simpleng ganyan. Marunong na kayo mag-drive, o di ba? Ang sobrang happy-happy niya. Ayan, paikot-ikot nga lang siya kung saan-saan siya pupunta. Lahat siguro tiningnan niya kasi siguro nasa isip niya parang gusto ko lahat bilhin ng mga na gusto ko, kaya lang wala pa tayo ngayong budget. Kaya siguro pag nagkaroon tayo ng budget. Kaya huwag kayong mag-alala pag tayo ay talaga ang pinalad sa buhay. Pero blessed pa rin naman tayo. Nakakabili pa rin tayo ng mga ganyan. Ayan. Salamat tayo. O syempre, ayan na. Magbabayad na nga siya. Ayan naman. Napakarami yata ng mga ano niyan, anda. Chars! Ayan. O, di ba? Ayan siya. Happy na siya. Syempre, ayan, review-review muna ang resibo. Pero happy-happy naman. At isa sa mga na gusto niya ay nabili niya. O, di ba? Ayan, hindi ko na nga alam. Pumunta pa siya dito sa Watson, guys. Mag-shopping pa ulit sa Watson dahil nga sale daw dito sa Watson. So, ayan. Bibili siya. Hindi niya maintindihan kung anong gusto niya kasi ang dami niyang gustong bilhin. At ayan na nga po, pauwi na nga. Bit-bit, bit-bit na niya. O, sabi ko kayo ang magbit-bit niyan dahil ginusto niya yan, kayo magbit-bit niyan. O, di ba? Ang ganda ng forma niya.
O guys, yun lang. Salamat. O, salamat sa aming pagsama. Ayan. O, di ba? Happy na. Kasi sabi ko sa kanya, bumili na siya ng malaki. Ng malaking ano. Kaya lang ayaw niyang pinakang malaki kasi aanhin daw niya. Kaya tama lang yan. O, di ba? Happy. Yun lang. Bye.